Dito na nga kami sa Little Batanes. Kailangan naming maglakad. Kasi paakyat siya. Yung sinakyan namin andun na oh. Pinababa kami. Little Batanes nga. Wow!
Hala, may chocolate.
Sobrang hangin nga talaga dito. Hi, namba.
Ano ko picture?
Ah, ganda naman. Grabe ang hangin! May Little Batanes din dito sa Biri. At ayan banda yung
Tampipi. Taas.
Grabe talaga yung hangin kaya pagmasdan nyo yung dagat. Nakakaiba dahil sa hangin.
Hangin. Pacific Ocean na ito ni Dada.
Bago po kami makarating dyan sa tuktok ng bato, ipapakita ko po sa inyo habang nakasakay po kami sa habal-habal. Kaya po kanina, napansin nyo po ay naglakad kami kasi doon kasi banda kanina yung mataas na talaga, hindi na makaya ng habal-habal. Kaya kanina naglakad po kami. Ito po yung daan, pagmasdan nyo po, bago po kami nakarating sa taas. Super hangin nga talaga, kahit nga mainit, di mahalata kasi sa sobrang hangin, kaya hindi mo halata nga mapil mo sa katawan mo yung init kasi nadadala talaga sa hangin, sa lamig ng hangin dito. Ito yung Little Batanes dito sa Biri. Kaya ang ganda at salamat sa Panginoon sa pagkakataon na nakapasyal kami dito. Maraming salamat.
Adventure ini, adventure.
Wow!
Dalian na di kita ano.
Grabe hangin! Kami lang muna, sini, kuya.
Ito, ha? Nasa barangay? Matatapay ng tulay?
Jojo, Jojo.
Si kuya, ganda ng smile. <laughs>